Mapagpalang araw po mga kabukid. Pasensya na po at ngayon lang uli na ulit ang ating pagmumukbang. Ang ulam ko po ay ginulay na gabi o ligaw po dito po sa Lubang Island. Tsaka po maliliit na pinaritong isda. Shoutout po sa nagbigay kay Tito Imat. Tapos meron po akong manggang pautan. Ito po yung mangga na maliliit po talaga. At pinupulot lang po ito pagka na magulang na siya. Hindi po ito masarap pag pinuputi. Halika po, samahan po ninyo akong kumain. Pray po muna tayo. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang pong ito. Naway linisin po ninyo at magsilbing kalakasan po ng aking katawan at patuloy po ninyo akong samahan sa maghapon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain po mga kabukid. Busy-busy yan nung nagdaang araw kaya ngayon lang uli nakapagmukbang. Maya-maya po yung shoutout mga kabukid. Samahan po muna yung, samahan po muna ninyo akong kumain. Masarap po ito. Ginulay ni Commander. Hmm. Nagpapahinga pa po si Commander kaya hindi nakasama. Hop. Mga kabukid. Maliliit na isda. Kain pati tinik. Hmm. Hop. Hmm. Init. Kayo ka pinag-uulam na ng gabi. Ito po ay may bagoong na may bawang at balanoy, suka. Tawag sa amin, ginulay. Mm-hmm. Mm. Sarap. Tama-tama sa malamig na panahon. Ilang araw na po nag-uulan po dito sa Lubang Island. Mm-hmm. Halika na at samahan niyo na po ako. Sarap. Pagkaganitong mga tag-ulan, ang gabi po talagang lumalabas. Mm-hmm. Aray ko, nakakatinig pa pala ito. Grabe, ang sarap ah. Hmm? Crunchy. Mm-hmm. Mga kabukid, ito yung sinasabi ko sa inyong balanoy. Ewan ko lang po kung anong tawag sa inyo. Ah. Sa inam naman kumain. Pagka ganito nag-uulan.
Mm. <clears throat> Sarap. Mm-hmm. Salamat ulit sa Tito Imat sa binigay niyang isda. Inam. Ay, meron pa nga pala itong ano, halong bagoong, kabukid. Pinaka pampalasa niya. Whew. Mm-hmm. Mm. Nak, nakamali yung pusa namin. Maya maya.
Mm. Ah. Mm-hmm. Ah. Hmm. Kabukid, pautan. Oh. Maliit lang po siya, tapos manipis po yung pagkabalat niya, tapos ang kanyang buto, bunot ay malaki. Pero bagamat ganon, eh, pag nakain po naman ninyo, napakatamis. Mm-hmm. Ah. Sarap, kabukid. Hmm? Tamis. Uh. Mm. Bago ko makalimutan, may shoutout pa nga pala tayo. Shoutout nga po pala dyan sa tropang Abu Dhabi. Kay Kabukid, Ramil Tilibrico. Ganon din po sa kanyang sama, kasama na sina Kabukid, Madam Sharon at saka Kabukid, Madam Carol. Ganon na din po, shoutout din kay Madam Bella Alma Vergara. Belated happy birthday naman po kay classmate Allen Balibay. Ingat ka palagi. Shoutout din kay Mark Lay Insigne. Shoutout na rin po kay Kabukid Noemi D. Pereira. Shoutout kay Ramon Miranda. Shoutout din po kay Madam Lenny Velasco from General Trias. Shoutout po kay Kabukid Doresa San Juan from Sumida, Tokyo, Japan. Naku, layo. Salamat for always watching. Shoutout din po kay Madam Kabukid Mercy Esmino. Salamat po sa palagi po ninyong panonood at pagsuporta po sa akin. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video, huwag po ninyong kalimutan mag like, comment, and share. Hanggang sa muli po, paalam po and God bless.